Guys, welcome to my vlog. For today's video guys, mag-unbox tayo. Kasi may binili ako doon. Sa, nabili ko pala sa Japan Homes. Ayan, sa Japan Homes nagsisale kasi ito yung nabili ko guys. Yung pangalan niya is Polar Bear. Pero ano siya, stainless steel vacuum. Yan, stainless, stainless steel vacuum pot. Ayan, ito siya. Atin ang buksan guys. <laughs> Atin ang buksan. Nabili ko siya kasi nagsisale siya. Uh, yung, yung price niya is two hundred plus H K D. Ano, ano na lang siya? one hundred, one hundred H K D. Buksan na natin. Buksan na natin. Hindi ko pa na, hindi ko pa na-check. Kaya i-, kaya i-unbox natin guys. Ganito siya. Oh. Ganyan siya. Ayan. Ganyan siya. Tapos, syempre, meron siyang manual. Ayan. Tabi muna natin. Ganyan siya. Ganyan siya. Mayroon siyang English. Yan, may English. Mayroon din siyang Chinese. Ayan. Ganito siya. Ayan siya, guys. Ayan. Ganito siya, guys. Ano siya? Ilang one thousand five hundred milliliters. Ito yung brand niya. Para siyang thermos. Pero, medyo malak-, malaki siya. Maganda siya kasi, ayan oh, maraming mainit na tubig ma-, mailagay natin dito. Maganda siya. Hmm, tingnan niyo yung loob. Tapos, yung hawakan niya, oh. Ganun siya. Tapos, maganda yung kanyang ano, may rubber siya, oh, para hindi, hindi madaling lu-, ma, ano, hindi madaling lumamig yung tubig. Tapos, ano, maganda siya, oh. Maganda siya. Pag ipa-box mo siya, pag ipa-package mo siya, kailangan mo siyang lagyan ng ano, i-wrap mo siya ng bubbles para hindi siya maging ano dito. Matibay siya, siyempre maraming laman yung box. Or balutin mo yung damit. Balutin mo ng damit para hindi siya ma mayupi or ma ano dito, ma, masira ba dito. Hindi, hindi siya babasagin. Stainless siya, guys.
Hmm, ganyan pala siya. Maganda siya guys, oh. Kasi ano siya. Maganda yung kulay niya. Ayan guys. Balik na natin yung ating in-unbox na stainless steel vacuum pot. Thermos siya guys. Thermos. Malaki siya guys. Balikan na natin yung manual. Ayan. Para pag may ano tayo, pera. And guys, that's it for today's video guys. Thank you for watching guys. Thank you for all your support. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Gillen Vlog. Thank you, thank you guys. God bless everyone. And have a nice day everyone. Thank you so much. Bye-bye. God bless. Thank you.